Yun, good morning, good morning, good morning.
Snow?
<clears throat> Ha?
Snow?
Welcome back muli sa ating uh, munting channel. At tayo'y uh, magpapalengke, last palengke ng two thousand twenty-three. At uh, yun nga, sabay na rin yung lutuin natin sa paghahanda natin sa pag No- Noche Buena sa New Year. Saka yun na nga, allowance na rin sa whole week this coming uh, ano na naman, coming year two thousand twenty-four.
The whole week.
May pulis na naman dito. Yun, ang pulis, may hinahanap na naman na
Tikitan.
violator. <clears throat> Yun, at ah, Happy New Year sa ating lahat. At ah, naway nasa, ah, maganda ang pasok ng ah, twenty twenty-four sa ating lahat. At ah, yun nga, good healthy, good health, and good health pa rin. Maski walang pera, basta good health. Kaya lang ako sinisipon, hindi masyadong maganda ang uh, ano, pakiramdam at uh, mukhang uh, babagsak na naman yung snow ah. Bumabadyang uh, magi-snow ngayong araw kasi may pumapatak-patak na naman. At uh, salamat at uh, nakarating na naman tayo dito sa may Montreal. Bali, ano tayo nga kahapon, nagbiyahe tayo. Kaya lang hindi tayo pinalad. Nahuli tayo ng overspeeding. <laughs> Overspeeding.
At uh, nandito na tayo sa may uh, Coordinates Plaza. Dito na tayo ma mamamalingke para pan sa ating uh, dami pa ring tao.
Siyempre.
Kahit holiday na.
Palengke time. Apa gisno, di na maimbaga gisno. Sani ko na anak ko.
Wala na tayong mapagparkyan. Fully fully reserved.
Ulibok.
Fully booked. Ano, hindi na na mag-ano. Ay, mag-i-snow na yata. Oh. Pabagsak na. Nag-uumpisa na. Wala. Doon tayo. Wala din. Doon na lang tayo sa baba. Walang... Ito. Dito. Hmm.
Nya ata talaga na irot data ko na. Ata preno na.
Kape ah.
Aguni-uni.
Yun.
Hmm, nagbantay ka.
Yun na nga at uh, bumagsak na yung ano, yung snow. Ayan oh. Ang kapal ng snow. Mga snowstorm na naman to. Ang ganda oh. Ang lakas ng ano, snow.
Mag ano na, magsombrero tayo. Talagang ano, oh, grabe. Grabe na naman yung snow ko. Wala pang uh, one minute. Nag ano na oh, kagad na nam, namuti kaagad yung kalupaan. Kaya ang ganda ng pagmasdan pag uh, bumabagsak yung snow. Pero ano na naman yan, mag uh, perwisyo na naman sa atin mga taga dito sa Montreal. Oh. Nandito na tayo sa may Marché Putay, dito sa may Côte-des-Neiges. At uh, pasok na tayo mamaya-maya. Mm. Ito na yung nag-grocery. Tapos na tayo. Kita man.
Happy New Year! Ka ah. Nagmay nga dadakris.
Nakabi yung video man.
Siya mo sini oh, tanak mo oh. Tigas tanak ni oh. Tayo, di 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 di. Mali mabagay ka. Ah, oy. Kita na, kita kita. Kita kita na kami ah. Kita ma. Madi may may large sin kas jay. Kasta ani ah. Sige man. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Second cake.